Hello mga beshi! So ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng P O E A online e-registration. So madali na ngayon uh, gumawa ng mga or kumuha ng mga certificate kasi puro online na. So hindi ka na pipila pa sa P O E A para lang magkaroon ka ng e-reg. So kailangan ito para sa pag-a-apply sa ibang bansa. So isa sa mga requirements kasi, kasi ito ng mga agency. So napakadali lang naman gumawa. So mag-start na tayo. So first mong gagawin ay pumunta ka sa Chrome mo, then type mo P O E A e-registration. So ayan ang magiging bungad niyan, e-registration. Tapos yung kulay blue, click mo lang yan yung let's go. So dahil first time mo palang magre-register, so click mo dito, register. So importante dito yung email mo, email address na gagamitin mo, kailangan active at yun lang yung ginagamit mo. Kasi dito isi-send yung temporary password mo. So yung temporary password mo na yun, kailangan mo yun dahil yun yung gagamitin mo para makapag-change password ka. So ayan, lagay mo lang yung Gmail mo. And then yan na magiging labas niyan, term of use. So ayan, yung mga information mo, tatype mo lang dyan sa box na yan, yung pangalan mo, middle name mo, last name mo. After na ma-fill upan mo yan, click mo lang yung kulay blue, yung register. So, after nyan, uh, confirm mo lang kung tama yung mga information na tinype mo. So, kapag okay na, click mo yung next. Then, yan, i-screenshot nyo to kasi ito yung e-registration number nyo. So, importante yan pag nag-login ka mamaya. So, after nyan, may isi-send sa'yo na temporary password sa email mo. So, kailangan mong i-open dito yung email mo. So, ayan yung temporary password na gagamitin mo pag nag-login ka na. Pindutin mo lang yung click here. So, madadirect ka ulit sa P O E A. So, ayan na. Lalagay mo lang dyan yung e-registration number mo. Then, yung temporary password mo. Yan yung lalagay mo dun sa password. Then, yan. Uh, mag-change password ka na. So, kung ano yung password na tinype mo dito sa unang box, yun din yung ilalagay mo sa pangalawang box. So, pag okay na, click mo lang yung change password. So, yan yung magiging bungad niyan. Kung meron ka daw Pag-ibig I D, pwede mong i-upload. Kung wala, okay lang naman. So, ayan, may nakalagay dyan na passport tsaka picture. So, kailangan mong i-upload yung passport mo tsaka yung picture. So, ayan, basahin mo lang yung mga information na or details na kailangan sa pag-upload. So, ayan. Uh, piliin mo lang sa gallery mo kung ano yung gusto mong i-upload.
Yan, sa akin pipiliin ko. So, ayan yung napili kong passport na i-upload. And then, pag okay na yan, click mo lang yung upload. So, automatic na yan na mag-flash dyan. And then, uh, mag-upload ka naman ng picture. So, punta ka ulit sa gallery. Piliin mo kung ano yung picture na gusto mong i-upload. So, ako check ko muna kung yung ba talaga yung gusto kong i-upload. So, ayan, pare-pareho lang naman. Walang nagkaiba. So, ayan, napili ko. So, okay na yan. So, pag okay na yan, click mo uli yung upload. So, ayan, basahin mo yung mga information na pinaglalagay mo dyan kung tama ba. Uh, kailangan lahat ng box ay may, ano, may details mo. So, ayan, uh, wag nyo na palang lalagyan ng K G yun ah, sa, ano, sa weight tsaka sa height. Wag nyo nang, yung numbers lang mismo. So, so, dito naman, kung meron kang mga beneficiaries, so, pwede mo dyang ilagay kahit ilan. So, kung yung magulang mo or yung asawa mo or yung mga anak mo gusto mong ilagay sa beneficiaries mo, walang problema. So, ako dito nilagay ko yung mga anak ko tsaka yung asawa ko. So, di-, dito naman sa next na tanong is your, yung background education mo. So, kung ano yung natapos mo, lagay mo dyan sa unang box. Sa pangalawang box naman, yung, kung saan kang nag-aral na school. So, hanapin mo lang dyan yung school kung saan ka nag-aral or i-type mo na lang. So, ayan. Pag nakita mo na yung school, so click mo lang yan. So, ayan, automatic naman yan na magpa-flash na dyan kung nandyan yung school mo. At kung ano yung natapos mo na kurso. So, hanapin mo lang yung kurso na natapos mo. So, okay na yung mga information. So, click mo lang yung kulay green na save. So, automatic na siya magsisave. And then, so, ayan na yung mga next question. Kung may mga certificates kang na-receive, so, lagay mo lang dyan kahit ilan pa yan. Tsaka yung mga trainings na pinag-aralan mo, tsaka yung language. So, yung training details, yan, lagay mo lang dyan. And then, next is language. Kung ilang language ang kaya mong salitain or kaya mong maintindihan. So, ayan, uh, sa akin, pili, pipiliin ko rito Filipino. Siyempre, Tagalog tayo. So, i-rate natin kung hang, hanggang anong rate ang kaya natin magsalita ng Tagalog. So, syempre, ten dyan ang Tagalog. So, next na language na kaya kong salitain is English. So, hindi naman tayo perfect sa pag-i-English. So, i-rate ko lang dyan ang sarili ko ng eight. So, ayan. So, bahala kayo kung anong rate ang gusto nyo. So, ayan yung aking napili dahil yun lang naman talaga. Ayan, magpa-flash na yan dyan.
So, next questions dito is work preference details mo. So, kung ano yung target position mo, target industry, tsaka preferred country mo. So, sa akin nilagay ko dito is land-based and then yung industry is healthcare. So, kasi ngayon nag-aaral ako, so connected sa healthcare yung pinag-aaralan ko. And then yung preferred country ko, syempre, uh, gusto ko sa malalamig na country. Kaya ang pinili ko dito is Canada. Syempre gusto ko rin ma-experience yung snow, kaya Canada yung pinili ko. And then yung category, so P O E A Government. And then kapag okay na, click mo lang yung kulay green, then save. Dito, pwede kang maglagay ng maraming work preference details mo. So, kung ano yung mga target mong trabaho, okay lang naman para marami kang option. And then, dito yung mga work experience mo, uh, pwede mong ilagay kahit ilan pa yan kung saan ka mga nagtrabaho. And then, save mo lang ng save. And then, yung documents mo, i-upload mo yung lahat ng mga documents mo dyan. Then, kapag okay na, click mo yung save. So, eto na yung last part na gagawin mo. Kung sa tingin mo satisfied ka na sa mga question na nakalagay dito sa form, kung nasagutan mo naman lahat at na-upload mo na lahat ng mga kailangan na documents or passport mo, kung okay na lahat. So, click mo lang yung My Resume. So, pag click mo yan, eto yung lalabas. So, eto na yung Workers Information Sheet nyo. So, nakalagay dito yung e-registration number mo, pangalan mo, tsaka yung email na ginamit mo sa pag-register, and then yung mga details tungkol sa'yo. So, kung sa tingin mo, eh, ah, mali, may mali kang na-type dito, pwede mo siyang i-edit. So, after na, pag na okay na, wala nang problema, click mo lang yung nasa taas, yung kulay green niyang print resume. So, pag click mo yan, automatic na yan masisave sa gadget mo. Kung gamit mo is cellphone or laptop. So, ang gamit ko dito ay cellphone kasi wala akong laptop. So, ganun lang po paggawa online ng e-registration. So, eto na yung info sheet nyo. So, pa-print mo na lang yan. Kung meron kang printer, pa-print mo na lang para magkaroon ka ng hard copy. So, eh, isa to sa mga requirements pag nag-a-apply ka pa abroad. Kasi yung mga agency, humihingi sila ng e-reg, tapos info sheet. So, eto na siya. Ipa-print mo na lang yan. Kung meron kang printer, pa-print mo na lang para magkaroon ka ng hard copy, para may maipasa ka sa mga agency na a-applyan mo. So, ang importante dito yung e-registration number mo, tandaan mo yan, tsaka yung email address na ginamit mo, tapos yung password mo para ma-open mo itong website na to. So, click mo na lang yung log out para bumalik sa main page. So, thank you for watching guys. Bye-bye!